Kamusta mga kabayan? Sa vlog natin ngayon ay ipapasyal ko muna kayo sa probinsya ng Roxas City dito sa Capiz. So itong video na to ay matagal ko na tong upload. Ay upload, ah, tawag dito. Matagal ko na tong video, so hindi ko pa siya na-upload. So ganyan ang itsura kapag gabi dito sa plaza. Yan po ay nasa plaza. Papunta po ako niyan sa Robinson. So itong upload na to, ay, itong video na ito ay tinry ko lang ang aking dashcam na bagong bili. So ngayon ko lang siya na-upload. Mabuti naman kahit gabi ay maliwanag siya, kahit mura lang. Ito po ay EZDAM three three zero. So pag ganitong oras dito sa lugar ng Capiz ay napaka-traffic po kapag alas singko hanggang alas siyete kasi nag-uuwian po ang mga tao galing sa trabaho o kaya yung mga nagtitinda. Kaya mag, pag alas singko hanggang alas siyete po ay traffic dito sa bandang Avenue Street, ang Avenue. At dahil maraming sasakyan o motor ay meron, dong, meron ding programa itong Suzuki. Ewan ko kung anong ginagawa nila. May mga party-party ba sila? Kaya medyo traffic kasi may mga dumadaang tao kahit wala namang pedestrian. So yun lang guys. Maraming salamat sa inyong panonood. Sana po patuloy po yung suportahan ng aking channel. Maraming maraming salamat ulit.
Your tears are start to end, 'cause we both know what to do.